Ay,
Ito na po yung mga alaga natin. Ito na po yung yan mga bossing, oh.
Kaya laking dim na rin.
Mga kabosing.
Dito yung bulik.
Hmm. Meron lalaw. Kuya Tero, Larita.
O, tayo po yung alimango. Uh, arroz caldo po natin. Yan. Ang laki po ng ayungin, no? Oh.
Matarangisin na bengge.
Ha?
Matarangisin.
Kalatila pa eh. Manlulub na eh.
Mas dali.
Ito po yung ano, yung tawag nilang lipong suwahe. <clears throat> Arroz caldo po natin mamaya to. Mga bossing yan, oh. Yan po, yan na po yung mga alaga nating sugpo. Pero may, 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 may malaki ng extra, ayan, oh.